Hello everyone! For today's video ay sasamahan namin yung pamangkin ko sa bazaar niya. Pero bago yun ay nag-almusal muna kami. Sa lakas ng hiyaw ng magtataho, kahit siguro nasa bundok tralala ay maririnig mo. Charis. Nag-request na nga din ako ng 30% na sugar at extra pearl, parang milk tea lang, no? At halos magkasabay na nga din sila ng nagtitinda ng puto't kutsinta. Naalala ko nung mga kabataan namin ay niyog lang ang inilalagay at binabalot sa dahon ng saging. Pero ngayon ay may kasama na ding yema sauce or caramel sauce. At sa tingin ko naman ay mas lalong na-enhance yung lasa. At ayun na nga ay nagready na kami at naalala ko yung kasabay hindi ka mahalatang naghihikahos kapag ang kilay mo ay ayos. Charis. Nag-doorbell na nga si ate at si mister naman ay nasa baba na. At syempre hindi ko naman iiwan ang cellphone na nagre-record. At ready to go na rin sila. At ayun na nga, ibinaba na din yung mga gamit ni JC. Natawa nga kami kung humihinga pa ba yung nasa maleta. Charis. Ayan, all sets na, ready to go na. Ayan, pag ganitong di kabisado ni Mr. Runway, nandyan si Waze to the rescue. So far okay naman yung mood ni Waze at accurate pa naman ang mga directions niya. Pero nung nakarating na kami ng Rockwell Makati, napansin namin na parang paikot-ikot na kami. Kaya si Sergeant magtanong na ang katapat. At sa wakas naman sa ilang minutong pagkahilo ay nakarating din kami sa events place. Tulong-tulong na nga kaming mag-akyat ng mga paninda ni JC at pagdating namin ay halos nagsiset up na din ng mga seller. At sinimulan na nga din namin na iset up ang table ni JC. Si Mr. naman ay gupit na din yung mga price tag. Tutulungan muna namin mag-set up ng table bago kami umexit. Sobrang nakaka-proud si JC dahil sa murang edad niya ay marunong na siya sa buhay at nakakatulong na din kahit papano sa mama niya. Kahit estudyante pa lang siya. Mga stones and crystals mostly ang mga binebenta niya. At ayun na nga, habang naglalabas kami ng mga paninda ay nabasag ko yung isang kristal na hindi ko alam ang price na feeling ko ay mahal pa sa buhay ko. At syempre medyo nahiya ako ng slight dahil wala pang benta ay may nadali na ako. Sabi ko na lang, ipaglalaba ko na lang siya ng isang taon at ipamamalansya. Charis. At syempre kailangan ding bayaran kahit ayaw ni JC dahil hindi biro ang puhunan sa mga stones and crystals niya. Sabi ni JC, wag ko na lang daw bayaran at naglambing ka ng hatid daw siya sa susunod na event. At sure naman yun, lalo na't kung hindi naman busy si Mister sa work niya. At yun, halos patapos na nga yung pag-set up namin ng paninda ni JC ay tumingin-tingin na din ako sa mga katabing paninda. May mga dream catcher, mga bracelets, accessories, oils, mga scents, at meron din mga tarot reader sa may side na hindi ko na nakunan.
At ilang minuto pa nga ay dumating na din yung kaibigan ni JC na kasama din niya sa pwesto niya. Kaya naman nagready na kami pauwi. At habang nasa biyahe nga kami tatlo ay nagsuggest si ate na doon na lang kami mag-lunch sa paborito nilang parisan. Hindi pa daw sila kasal ni Kuya ay paborito na nila itong kainan, lalo na pagdating sa pares. Pag-uwi nga namin ng bahay ay naabutan ko naglilinis ng ref ang panganay. At syempre ang bunso pangisi-ngisi pa na mukhang nangaasar pa. Tinake out na nga lang namin sila ng makakain kasi alanganin kung magluluto pa. Nag-request nga silang dalawa ng homemade siomai sa daddy nila na bet daw nilang meriendahin. Ilang araw na kasing nagre-request si Bunso na gusto daw niyang magpagupit. Kaya naman sinamahan ko sa parlor. Nagpakita nga siya ng picture na gagayahin. After nga ng gupit niya ay nagtanong ako kung okay. At sumenyas naman siya ng thumbs up. Pero parang hindi ka okay dito, Bunso. Parang hindi daw siya ginupitan, hindi daw nagaya yung nasa picture. Parang sinuklayan lang daw siya. Lagpas alas 9 nga ng gabi ay sinundo na namin si JC. Pagdating na nga namin ng events place ay halos wala ng mga tao. Si JC at yung kaibigan niya at yung events organizer na lang ang naiwan. At ibinaba na nga namin yung mga gamit at isinabay na din namin pauwi yung friend ni JC. At kinamusta namin yung naging ganap at kung nga marami din bang mga buyers. Pag-akyat dito sa fifth floor ay chinek ko na nga din yung humidifier na malapit na maubos yung tubig. Pagpasok nga ay chinek ko agad yung dalawang baget at busy-busy si ate sa paggawa ng kanyang mga lesson at ito naman si Bunso ay busy-busy din sa cellphone. At medyo nakaramdam nga kami ng pagkahagardo Versosa, kaya naman kape lang katapat ay ayos na. O siya, dami ko ng chika. Salamat. Bye!